Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano magpantig-pantig ng mga salita. Unang salita. Unang salita, Abuji. A, Bo, Ji. Abuji. At kung isulat sa Romanized version, A, Bo, G. Abuji. Na ang ibig sabihin ay ama. Ang pangalawa, ang pangalawa ay agi. Korean words agi. A, Gi. Sulat natin sa Romanized form. Romanized form. Agi. A, Gi. Na ang ibig sabihin naman ay sanggol. Sanggol. Pangalawa. Pangatlo. Pangatlo ay pubo. Korean words pubo kung i-pronounce pu, bo. Pantig natin pubo. Kung isulat naman sa kung isulat ito ay magiging bu, bu. Na ang ibig sabihin naman ay mag-asawa. Mag-asawa. Pang-apat, pang-apat, oyo, o, o, yo, yo, oyo. Sulat natin sa Romanized form. O, Yo. Na ang ibig sabihin ay gatas. Gatas. Panglima, panglima, pang. Pang, kung i-pronounce ay pang. At kung isulat naman sa romanized version, ito ay magiging bang. Bang na ang ibig sabihin ay, ito palang ano na ito, itong bilog sa ilalim, nagkakaroon lang siya ng sound kung nailagay siya sa final consonant or patchim. At kapag nalagay naman siya sa unahan, gaya ng number four, oyo, nalagay siya sa unahan, magkakaroon siya ng zero, zero sound value. May iba pang example mamaya, papakita ko. Pang, ang ibig sabihin ay silid. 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 Pang-anim, an. Katulad nitong pang-anim, an, nalagay sa unahan ang nol, nagkakaroon siya ng zero sound value. Nagka, nag, nagkakaroon siya ng walang sound. An. An. Na ang ibig sabihin ng an ay, sulat muna natin sa romanized form. An. Na ang ibig sabihin ay loob. Loob. Pang-pito, shinbal. Shinbal. Pantig muna natin. Shinbal. Na ang ibig sabihin ay uh, sapatos. Sa sapatos. Ang pangwalo naman ay kok. Kok. At kapag isinulat ay sa Romanize, nagiging gok, na ang ibig sabihin ay sabaw. Sabaw. Pang siyam, kong. Kong. Kung isulat naman sa Romanize, nagiging gong. Gong. At na ang ibig sabihin ay bola. Gong na ang ibig sabihin ay kong, na ang ibig sabihin ay bola. Pang sampo, tol. Kung i-pronounce ay tol. Tol. Kung isulat naman ay sa Romanized form ay dol. Dol. Na ang ibig sabihin ay iba pa. Iba pa. Ang pang labing isa, uh, son. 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 Hmm. Na ang ibig sabihin ay kamay. Ito na po ang huli na huling pantig-pantig, pagpantig-pantig na ibibigay ko. Ang ibig sabihin ay kamay. Yan na po lahat. Sana ay subaybayan nyo at ang aking mga video para matutunan nyong magpantig-pantig at bumasa, sumulat at bumasa ng Korean.